Ito talaga ang masasabi natin totoong laglagan. Dahil ang dati pong magkadikit at magkasangga, nagtutulong-tulong yung mga yan. Si Maharlika, si Glenn Chong, si Harry Roque, kasama yung dating secretary ni PBBM na si Attorney Vic Rodriguez. Yan. Magkakasabwat po yung mga yan sa pagpapalabas nga na itong polvoron video na ito. Ngayon, sabi dito ni Maharlika, hindi daw kasi tinupad na itong si Vic Rodriguez ang kanilang usapan. Ano kaya ang usapan na yon? Bakit humantong dito sa pagbubulgar kung sino talaga ang may kagagawan na itong polvoron video na ito? Tukoy na daw. Pinagpatungan ng mukha ni PBBM sa polvoron video, tukoy na. Ito daw, itong naka-red na ito daw po ay dating tauhan netong si attorney or dating bata, ang sabi dito. Dating bata ni Vic Rodriguez. Ang pangalan niya ay ito, Marlon Purificacion. Yan, siya daw yung gumanap sa polvoron video nga na yan na inilabas netong si Maharlika sa kasagsagan ata yun ng SONA, kung natatandaan niyo po. SONA ni PBBM. Ano kaya yung usapan nila na hindi daw tinupad? Kasi ang sabi dito, bagkos mga palangga, gumagawa pa siya ng alibay na never daw niyang nakitang nagpulburon ang mamang si Kuting. So ano ang nangyayari? Anong kalokohan ito? Anong kagaguhan ang ginagawa niyo sa bayan natin? Kung meron kayong mga pansariling interes, abay sana kahit papano isipin niyo na hindi dapat madamay ang ating bansa, ang ating mga kababayan. Napakalaking panloloko nito sa mga kababayan natin at dapat lang na talagang managot itong mga litsugas na ito. Sina Maharlika, Glenn Chong, Harry Roque, alam niyo naman ang nangyayari ngayon kay Harry Roque, ano ho? Pero kung titignan natin ha, naglalaylo etong si Maharlika, wala siyang masyadong patutsada, wala masyadong patama ngayon sa nasa Malacanang. Siguro nga talagang may problema etong mga ito. Posible rin, alam niyo naman, ito'y trabaho talaga ni Maharlika, ano ho, ang manira, ang targetin, ang gustong targetin ng kanyang amo dahil siguradong diyan siya kumikita sa ganyang klaseng trabaho, ano ho. So, eto, ano ang mangyayari? Siguradong kikilos dito ang Malacanang. Dito sa pagbubulgar na ito ni Maharlika, hindi dapat ito palagpasin. Dahil uulit-ulitin ko ha, Ang niloko po dito ng mga sakim sa kapangyarihan na ito ay ang mga kababayan natin. Sabi dito, isa siya sa third floor Studio A kasama sina kung sino man, Ina Reformina na kapwa mga writer at masugid na team BBM noong kampanya. Mga bata ni Vic itong mga ito. Ayun, so dating bata na no, si Attorney Vic Rodriguez. At yun nga, alam niyo naman kung ano ang naging trabaho na si Attorney Vic kay PBBM. Ulitin ko lang ha, dapat lang talaga ay managot. Kung sino man yun dapat managot. Good luck.